Nung ihagis ni Mother lahat ng balahibo, napatago talaga sa ilalim sa takot itong si Chanel. This morning nga, eto na at magsisipasokan na ang ating mga female at alam niyo naman mga female talaga yung huling lumalabas tuwing umaga at tuwing hapon. Diyos ko, super kagulo na talaga when it comes to pasukan ngayon, unlike before na talagang diretso na sila sa kani-kanilang mga room.
Diyos
Iba't iba nga yung mga ganap palagi, may nagkukulitan, meron nagagala pa, yung iba naman mga naghihintay na paakyatin at meron talagang nagpapakulit lang.
rooms.
Ito naman si Snowy, alam niyo naman ang kalokohan nito, talagang hinihintay pa nga niya yung kuya niya na i-push siya bago siya makaakyat sa taas.
Lang.
Nung makapasok naman na ang ating pack members, nag-vacuum-vacuum naman muna si Mother dito sa second floor.
Nice.
Pero araw-araw rin naman talaga nagva-vacuum dito sa mansion kasi alam niyo naman grabe talaga ang balahibo ng pack members natin.
Pero
And speaking of balahibo, eto nga't pinalabas na si Chanel.
and
Tapos alam niyo naman, kailangan pa talaga siyang i-push ng konti para lumabas nga siya totally. Alam niyo naman na itong si Chanel, sobrang matatakutin talaga niya ever since, kaya naman medyo curious din siya sa mga bagay-bagay at conscious siya sa mga pinaggagawa natin sa kanya.
na
Na-realize rin nga niya kasi na hindi naman daw pala siya palalabasin since nakasara nga yung gate dito sa taas. Ito na nga ang gagawin sa kanya kasi ready for harvest na nga yung mga balahibo niya.
eto
Tingnan nyo, konting hila ni Mother talaga nagtatanggalan na sila. Alam nyo rin naman sa mga previous video natin na talagang shedding season ng pack members natin ngayon at isa-isa na nga po sila talaga nahihinog at ready for harvest na. Tapos for today, si Chanel nga ang isinalang at tingnan nyo dito kahit sa kanyang pinakanoo nagtatanggalan rin yung balahibo, kaya naman sinuklay-suklayan na rin muna yan ni Mother. Bale, dalawa nga yung technique na gagamitin natin dito kay Chanel ngayon, ang hugot-hugot technique at ang suklay-suklay technique. Eto na naman nga tayo, feel ko talaga kailangan kong sabihin to ng paulit-ulit sa mga videos kung saan magsusuklayan tayo dahil kung hindi ko sasabihin, napakarami talaga magko-comment nito.
to
Unang-una, hindi po sila nasasaktan kapag hinuhugot-hugutan ng balahibo or kapag sinusuklay-suklayan kasi yung mga balahibo na yun po ay talagang tanggal na or nakahiwalay na mismo sa anit nila at naghihintay na lang talaga na may humilaw or may magsuklay. Kapag hinihila-hila naman po natin, ang nahihila lang natin ay yung mga balahibo na ready nang matanggal at hindi yung mga balahibo na nakakabit pa talaga sa kanila.
Kapag
And hindi rin po nauubos ang balahibo nila dahil double coated nga po sila. Ibig sabihin, isang layer lang ng coat nila yung nagseshed at yung isang layer po ang natitira dyan. O baka may mag-comment pa dyan na nasasaktan dahil sa ganyan or baka may mag-comment pa na baka maubos na yung balahibo sa sobrang kakasuklay ha.
o anyway
Anyways, habang busy-busy nga sila pagsusuklayan dyan, sabi ko papakitaan ko kayo na mga pictures ni Chanel nung bata pa siya. Kasi nga syempre, nung bata pa ang pack members natin ay talagang nag-YouTube pa kami at hindi nyo masyado napapanood yung mga videos or vlogs namin on YouTube. Although pwede naman kayong manood, search nyo lang po yung Husky Pack T V and doon po naman lahat ng mga vlogs namin.
tube and
Anyways, tingnan nyo dito, nung babalik na rin na nga ni Mother si Chanel para kabilang side naman yung suklayan, ay hindi kinering baliktarin since natakot nga itong si Chanel. Sanay nga si Mother na ganun pagbabaliktad kasi ganun yung ginagawa niya mostly sa pack members natin, lalong-lalo na kay Malia.
Sanel
Pero itong si Chanel, takot talaga siya kaya talagang hindi natuloy yung pagbaliktad sa kanya since bumalikwas nga siya. Anyways, ito na nga ang picture ni Chanel nung unang dating niya dito sa ating mansion.
and
Para sa mga hindi nakakalam, si Chanel po ay bigay lang sa Atin, regalo sa atin ni Raymundo G Farm.
para
At si Chanel nga po ay anak lang rin ng isa sa kanilang mga fur baby. Nung una ring dating ni Chanel dito sa atin, may pagkatapang talaga siya at kung sino-sino yung inaaway at kinukulit-kulit niya.
Peace.
Tapos habang lumalaki siya, doon na lumalabas yung pagiging mahiyain niya talaga at medyo matatakotin rin nga talaga ang batang to.
To.
Pero kahit na gano'n, lumaki naman siyang masigla talaga at playful at napakagaling rin talaga makipagkulitan sa mga kasamahan niya. Di ko rin nga alam kung napapansin niyo ba, pero yung mata po talaga ni Chanel bi-eyed po.
Niya.
Yung isa niya nga pong mata na medyo ma-brown, amber eyes po ang tawag dyan, habang yung isa niya naman na mata ay party-eyed ang tawag.
Siya.
So bakit nga ba party eyes ang tawag doon?
Tawag.
Dahil po yung isa niyang mata, halo-halo po yung kulay nun sa isang mata lang. Since yung mata niya na yan ay halo nga po ng kulay na blue at copper.
Lang. Per.
Anyways, balik tayo sa video ito. Tapos na nga suklay-suklayan si Chanel at ayan na nga po lahat ng mga balahibo na nakuha sa kanya.
Niya.
Natakot nga siya nung magbagsakan sa kanya yung mga balahibo, kaya ayan tumago talaga siya dyan sa ilalim ng kama.
Ma.
Imagine nyo, ganyan kadami, tapos talagang meron pang kailangan tanggalin. Hindi na nga lang talaga masaid since yung iba hindi pa ready matanggal.
Gal.
Pagkatapos naman magsuklayan, diretso na nga si Chanel dito sa loob ng room niya syempre dahil ayaw talaga niya magpasuklay. Hinintay pa nga niya yung kuya niya para sarahan nga itong room niya since ayaw nga niya na, na nakabukas yan kasi baka maya-maya suklayan na naman daw siya.
Kulay.
Ito naman palagi ang itsura ni Mother every after suklayan session, para nagiging aso na rin siya since nagkakabalahibo nga siya. Nung malimot nga yung maraming balahibo na yan, yung mga tira-tira naman, vacuum-vacuum na lang rin nga ni Mother.
Siya.
O diba, sobrang mahalaga rin talaga ang vacuum dito sa ating mansyon.
There.
Yan talaga yung number one kailangan natin.
Oh! one thousand six hundred seventy-five! Dun, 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 dun. <laughs> Okay guys, ah, mag-register na kayo, nasa comment section na link at mag-recharge na kayo para isa din kayo sa manalo. Kasi this is it. Ito na yung magagastos ko ngayong araw na to. Guys, maglalaro na naman ako dito kay Tala eight eight eight. Kasi kailangan ko na naman ng panggastos ngayong araw na ito. Pero sinisigurado ko na lagi akong panalo dito. Hindi ako natatalo. Dito kay Tala, hindi ka basta talaga matatalo. Pag nag-scratch ka, merong mga walang laman. Pero pagbawi naman, ang laki. Mangilan-ngilan lang din talaga yung mabobokya ka dito. So, gusto ko maglaro ngayon ulit dito kay Big Win para malaki yung mapanalunan ko. Ay, sana yung malaki. Oh, six hundred seventy. Oh, six hundred seventy ulit. Oh, six hundred seventy na naman. Oh, six seventy. six hundred seventy ulit. Oh, six seventy. Oh, six hundred seventy ulit.
Oh! one thousand six hundred seventy-five! Dun, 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 dun. <laughs> Okay guys, ah, mag-register na kayo, nasa comment section na link at mag-recharge na kayo para isa din kayo sa manalo. Kasi this is it. Ito na yung magagastos ko ngayong araw na to. Yun, six hundred seventy ulit. Wow, six hundred seventy. Oh, six seventy na naman. six seventy. six seventy. Ba? Oh, six hundred seventy na naman. Mag-scratch pa ako pa kasi gusto ko pang mas makakakuha ng malaki. Pero pagka ayaw ko na, pwede na akong tumigil pero panalo naman din ako. Kasi sampung tickets yung binili ko, tapos lagi ako may nakukuha six hundred seventy. Tapos pag pinagsama-sama mo yun, tsaka yung one five na nakuha ko, ay malaking pera na yun. Oh, one thousand six hundred seventy-five ulit. Padalawa na to. Kita nyo naman, oh. one six seventy-five. Oh, one six seventy-five ulit. Oh, six seventy. six seventy. six hundred seventy na naman. Oh, six seventy. Oh, six seventy. Ba, dami. Oh, six hundred seventy.